Yung viral Dubai Chocolate, finally, meron na rin sa Ugbo, Tondo. Pero sa kanila dito sinamahan ng twist, kaya naman dahil sa sobrang unique, imagine niyo nakaka 400 to 500 cups sila at sa kalahating araw lang yan. Ito ang Cafe Crisostomo na makikita niyo lang dito sa may kahabaan ng Street Food Night Market, Ugbo, Tondo. Ito yung mga ino-offer nila, marami kayong pwedeng pagpilian dito.
Ilang strawberry po yung nilalagay niyo?
Hanggang dito po sa
Ah, okay. Hanggang mapuno. Wow. Thank you. Talaga pinupuno? Hindi ba kayo lugi dyan?
Hindi naman.
<laughs> Saan po galing yung strawberry niyo?
Sa ano po, Baguio po.
Thank you. Ang ganda. Hi, ate!
Hello po.
Gaano na po katagal itong Dubai Chocolate Strawberry niyo?
Nag-start po nung Feb.
Kamusta naman po?
Nung una po, ano, medyo hindi pa po siya kilala.
Kilala.
Tapos nung pinost po ng amo ko sa TikTok, nag-viral po. Tapos dun po
Ah, okay. Nakita ko po kasi yun sa inyo, medyo kakaiba. May marshmallow. Paano niyo po naisipan dagdagan ng marshmallow?
Ano, naisip po ng amo ko yun para parang signature po namin siya. Para pag may gumaya din po. Kasi ginagaya po yung ano namin lagi, tinda namin.
Yung style. So, ibig sabihin kayo po yung kauna-una naglagay ng marshmallow dito.
Yes po. Ng kanafe po.
Ah, okay. Kayo rin po yung unang gumawa ng Dubai Chocolate dito.
Opo, dito po yung
Ah, okay. Ano oras po kayo nagbubukas dito?
Ano po, 4 p.m. to 12 a.m.
Ano na po yung pinakamaraming cup na nagawa niyo sa isang araw?
Isang araw, ano, 450 to 500.
Wow, nakaka 500 kayo.
Ano po, pag Friday to Sunday, tsaka pag holiday.
Tapos yung ordinary day niyo, yung pinaka-konting benta niyo.
Pinakakonti. 150. 150 lang.
Pinaka-konti na yun, 150.
Opo.
Wow, congrats ah. Yung chocolate, kayo mismo yung gumagawa.
Opo. Chocolate bar po siya. Tinutunaw po namin.
Chocolate bar talaga na minimelt lang. How about yung pistachio niyo po?
Ah, homemade din po siya. Ginagawa po ng boss namin.
Yung amo niyo po yung gumagawa. Ang galing.
Bumili po sila ng machine.
Pero yung kataifi niyo po,
Kami din po nagluluto.
yung sikat na Dubai Chocolate Strawberry, nasa Ugbo na ngayon. Matatry natin. 149 pesos lang, guys. Loaded ng strawberry. Talagang inaapaw nila hanggang dito yung strawberry. May pistachio sauce, may kataifi, may marshmallow pa. And of course, chocolate. Tapos yung marshmallow nila, tinotorch pa. Galing. Tapos 149 lang. Parang lugi sila sa dami ng strawberry na nilalagay. Yan. Yan.
Yung strawberry nila matamis. Ang sarap. Ang sarap ng pagka-freshness ng strawberry. Tapos yung chocolate niya, tsaka yung pistachio sauce. Though yung pistachio sauce niya, hindi ganun kalapot. Pati yung chocolate. Pero still, para sa 149 pesos, not bad na. Masarap na to. Loaded pa na strawberry. Yung kataifi, hindi siya yung kataifi na unang na-try ko. Pero yung texture na bibigay niya, yung crunchy. Sarap pa rin. Masarap pa rin yung gamit nilang chocolate. Masarap din yung pistachio sauce nila. Masarap. Try natin with marshmallow. Wow! Wow, guys. Nakatry na ako ng ganito sa iba. Pero next level tong may marshmallow. Kung halimbawa kanina, masarap na siya, yun na yun. Nako, out of this world nung may marshmallow. Panalo to, yung combination ng dalawa. Mind blown ako. Worth it yung 149 pesos. Napakamura lang, actually. Hindi ako mapapahiya pag nirecommend ko sa inyo to. Try nyo yung marshmallow tsaka ito. Sabay. Dito sa may Cafe Crisostomo. Kasi marami sila nagtitinda dito eh. Yung Biscoff naman yung itry natin sa kanila. Actually, marami kayong pwedeng pagpilian sa kanila. Pero syempre, yung pinaka-bestseller sa kanila, yung Dubai Chocolate tsaka itong Biscoff. 149 pesos lang din. Tingnan nyo naman, guys. May marshmallow pang kasama. At ang ganda-ganda. Try na natin. Mahilig kasi ako sa Biscoff eh. So kung kanina, masarap na yung kinain natin. Masarap na yung chocolate. Masarap. Mas gusto ko to. Actually, masarap na yung chocolate kanina. Mas sumarap pa ngayon. Mahilig kasi ako sa Biscoff eh. Sabayan naman natin ngayon ng marshmallow. Ang maganda doon, everyday, bagong padala yung mga strawberry nila. Wow, bagay.